Good morning.
Good morning, Sir Pert. I-ask ko lang po kayo sa mga aming topic sa Comakad.
Nangangatalan labi mo.
<laughs>
<laughs> Talima.
Ang <clears throat> pagtanggal po ng asignaturang Pilipino sa kolehiyo.
No?
Unang tanong po, ano po ba ang inyong insight sa pagtanggal sa asignaturang Filipino?
Subject, mismong course sa Filipino.
Opo.
Nalulungkot ako.
Bakit po?
Kasi kawalan niya ng trabaho namin eh.
<laughs> May point naman.
<laughs> Well, that's just one side lang. At napakaliit lang na rason niya. Ngunit ang isang naisip ko, nung pinagmumuni-munihan ko yun kagabi nung isinend mo, ay malaking impact sa katotohanan ng buhay. Kasi, para sa aking opinion, yun yung ating mismong lingwahe. Dapat sana panatiliin na lang sa kolehiyo yan. Ngunit, kahit naman anong ating sabihin, hindi natin naiiwasan kasi naipatupad na. Ibababa na talaga by anong year? Year 2016? Starting ng year 2016. So, inaantay na lang natin siya. Pero kung sa komento, personal na komento, talagang you will feel bad being a Filipino. Kasi hindi man natin kalimitang nagagamit iyon sa mga kuwentuhan ng dire-diretso na walang halong ibang lingwahe gaya ng Ingles, yun ay ang kinating kayamanan na hindi mawawala, na dapat sana ay inirerespeto, pinangangalagaan, pinagtitibay, at pinayayaman. So, kung ganun ang opinion ng isang tao kagaya ko, mas gugustuhin kong mapanatili siya sa kolehiyo, sa pag-aaral sa kolehiyo. Hello man. Sa kadahilan ng ating ikumpara natin. Pansinin natin yung mga bansa na kalapit na ating bansa, yung mga Asyano bansa. Sa tingin niyo ba sila ay mas napapag-aralan at mas na bibigyang pansin ang Ingles na lingwahe kaysa sa sarili nilang lingwahe? Pansinin niyo na lang, kapag ka sila ay ini-interview, pinapakita sa television globally, nagagawa ng movies na lagi nating napapanood minsan, papalabas at nag-share ng kanilang mga soap operas for example, dubbed ng either Tagalog o Ingles ang kanilang pinapakita sa television, sa media. At hindi mo sila kalimitang makikitang mag-Ingles. Katotohanan ng buhay, ang ibang mga Asyano napunta pa sa ibang bansa, gaya dito sa atin. Dito na lang sa school natin, may mga estudyante tayo dito na nag-aaral ng lengguwaheng Ingles at lengguwahe din natin. Bakit kamo? Kasi sa bansa nila, hindi rampant, hindi ganun ka Haba ng oras na ginugugol, panahong ginugugol, effort, at sa edukasyon, hindi primary sa kanila ang English o ang ibang lingwahe. Primary sa kanila palagi yung kanilang sariling lingwahe kasi yun ay kultura nila, pinagyayaman nila yun dito sa ating bansa. Yun ba ay pinagyayaman natin? Alam ba natin totally kung ano ang ating lingwahe? Paano ito nagsimula? Ano ang kanyang naging development from the time na nagsimula ang ating lingwahe hanggang sa ngayon? Tapos, ibababa mo sa senior high. Hindi naman mawawala. Oo, tama. Ngunit, sana ang ginawa sa halip na ibaba, dagdagan ang pag-aaral sa ating lingwahe, lalo na sa asignaturang Filipino na nabanggit niyo nga. Yun ang aking opinion.
Sa inyong palagay po, masasabi po bang karamihan na walang ng identity ang mga Pilipino pag tinanggal po ang asignaturang Pilipino sa kolehiyo paaralan salungat sa integridad ng ating lahi?
Hindi naman mawawala ang identity. Na personal yan eh. Ano mang lahi mo. Tsaka ano man ang ginagamit mong lingwahe o saan man ito dalhin. Hindi mawawala. Nasa sa atin yan. Na sa bawat isang Pilipino na nga lamang kung paano nila ito i-apply, paano nila ito pangangalagaan. Kasi yung ating sariling pagkakakilanlan bilang Pilipino ay nasa sa pamamaraan ng bawat isa kung paano niya mapagyayabong ang kanyang pagiging Pilipino. Sabihin na natin ang lingwahe nga natin ito. Ngunit, yun naman ay sa way ng komunikasyon lamang eh. Ano ba yung pinaka paraan, paano mo mapapakita ang iyong pagiging Pilipino? Yun ba sa pagsasalita mo lamang o sa lingwahe mong ginagamit o sa kaibuturan ng iyong pagkatao bilang isang Pilipino?
Last question po.
Sige.
Ano po ang advantages at disadvantages po ng pagtanggal ng asignaturang Pilipino sa kolehiyo?
Sariling opinion rin ito ha. Hindi ito opinion na katanggap-tanggap sa lahat ng tao at lahat ng Pilipino. Para sa akin, advantages. Mas mabibigyang atensyon at mabibigyang focus ang tinatawag na mga mayoryang asignatura sa kolehiyo. Sa halimbawa sa inyong kurso, sa kursong inhinyero, Dahil nga sa demanding ang kurso, kumpara sa ibang mga kurso, mas mabibigyang panahon at mapapahaba ang pag-aaral sa mga mahihirap na asignatura. That's one advantage. Siguro isa pang advantage doon ay mas mapapadali ang buhay ng mga estudyante kasi hindi naman kokonti, mababawasan ang pinag-aaralan ng mga asignatura. Siguro, mapapalitan yan, malamang-lamang, yun na yung sa aking pagkakaintindi at pagkakadinig sa mga nakaklase ko sa ongoing kong pag-aaral na involved sa pagbabago niyan, na merong mga pinaplanong ibang mga kursong ipapalit sa ibababang mga kurso. So, sa katotohanan ng buhay, hindi actually mababawasan. Magkakaroon lang ng mas matibay na focus ang mga pag-aaralan nyo na mayor nyo yung dapat pag-aralan. Disadvantage is, yun nga nabanggit ko kanina, konektado na sa pagyayabong at pagyayaman ng ating kultura, bakit kailangan ibaba since nasa sa mataas na pag-aaral na, medyo pangit na tingnan na tayo bilang Pilipino ay hindi nagbibigay kahalagahan, siguro nga, sa ating mismong kultura, lalong-lalo na sa ating lengguwahe, no, na sinasabi nating pambansang lengguwahe. At ano pa ang disadvantage? Maraming mga guro ang mawawala ng trabaho. Hindi naman siguro mawawalan. Mahihirapan sa paglilipat kung saan-saan departamento.
Salamat po. At bati mo po muna kayo sa mga kamag-anak niyo dyan sa mga iba't ibang bansa. Ay,
Binabati ko ang aking katabi, gusto sana na makaranas ng hindi ko maintindihan. Ngunit nasa sa ating mga pinuno ang pagdedesisyon, nawa sana ay bigyan nilang pansin ang epekto nito sa pangkalahatan.
thank you po, Sir President.
Thank you, sir. It's fine, dude. So, how are you?